At ngayon nga ang araw ng pag-aabono dito sa mga halaman. Nung nililinisan ko pa lang tong area na to at may nagtatanong sa akin kung anong itatanim ko. Tapos sabi ko ay pakbet. Seryoso naman, pang pakbet talaga ang nakatanim dito. Mas lamang dyan ang nakatanim na talong. Dito sa may gilid ay may nakatanim dyan na okra. Dito naman yung dalawang puno ng sigarilyas. Dito sa corner na to ay sitaw ang nakatanim. At dito sa gilid na to ay may mga nakatanim na ampalaya. Naparami nga yung tumubo sa ampalaya ko kaya nagtanim ako sa likod. Tapos wala na rin space para sa kalabasa kaya sa likod ko na rin lang tinanim. Ito yung first batch ko ng tanim ng pipino. Ito yung mga dati ng talong at kamatis na nilipat sa sako. Pipino rin tong dinidilig ko dito. Bale, nahuli to ng two weeks do sa unang batch na itinanim. Ito namang nasa likod na to ay siling tahib. Ito yung paboritong kaykayin ng manok. At itong dinidilig ko dito ay sigarilyas ulit. May dati na kaming pagapangan dyan ng sigarilyas. Ang dinidilig ko naman dito ay yung siling green o siling pangsigang. Isang araw ay may naabutan akong siling pansigang na hinog doon sa lamesa namin. Kaya ayan, direkta ko na siya dyan ng punla. Ngayon tumubo na siya. At ito nang dinidilig ko ngayon, ito na yung mga melon. Ayan, bali dalawang ano yan, dalawang row yan. Puro melon. Balak ko pang dagdagan dahil may mga buto pa naman ako. Ito na yung sa likod, dito na tayo sa kalabasa. Bale, likod din nito ng barracks ng mga tauhan namin. At ayan nga, may nakaumang na dyan na gagawin kong balag. Tapos dito ay yung ampalaya. Ayan, malago na yung ampalaya dyan guys.
Yung kalabasa. Yun o, ampalaya. Laki. Ayan, gumagapang na sila. Tapos ito pa yung dalawa. Ayan. Yung sinasabi ko nung nakaraan, yung mga paper tree na nakatanim dito sa likod. Since ginawa siyang tambakan ng kusot, yan, namatay siya. Ay, pati yung isang yun, oh. Namatay yung paper tree.